Hello! Magandang araw sa inyong lahat. Ito po si Juliana Gayapanaw. Welcome to my channel, Juliana Vlogs. Isa po akong Avon Sales Leader. Nag-start po ako maging Avon Sales Leader simula pa noong 1994. So, from there, bali, ilang taon na? Ilang taon na ako sa Avon? 30 years. 30 years. Okay, 30 years na ako. So, hindi nagbago sa akin ang lahat ng mga nangyayari sa panahon ngayon ng pandemic. Bagay tapos na ang pandemic, okay? So, ngayon natuto na tayo paano mag-online selling, paano maghanap buhay, paano mag-online reseller like sa Avon. Okay? So, bago po ang lahat, kumusta po kayo? So, ang topic natin today is about how to purchase Avon products through my TikTok shop. Kita niyo po, nagti-TikTok live selling tayo. So, yan mga nakikita niyo po, yan po yung mga nilalive ko araw-araw. Bihira na po ako makakapag-upload ng video dito sa TikTok, dito sa YouTube. So, naisipan ko lang ngayon magpakita sa inyo. Okay? So, yun nga po, lahat po ng makikita po ninyo ay nilalive ko sa TikTok. Oo. So, maganda po pag halimbawa gusto nyo pong umorder sa akin, lahat ng mayroon po dito sa inyong harapan, lahat po yan ay naka-upload sa aking TikTok shop. Okay. In case lang na mayroon po kayong magustuhan, mayroon po akong ilalagay na link sa ating chat box. I-click nyo po yan kung gusto nyo pong umorder. Okay, so para magkaroon lang po kayo ng idea, sasabihin ko lang po sa inyo yung mga items na nakasale ngayon sa Avon, ngayon sa aking TikTok shop. So kung mahilig kayo sa Imari, ito Imari Bold, Imari Spray, 439 na po ito ngayon. 439 na po siya for sure. Pero pumunta ka sa TikTok, ito ay naka-offer na lang ng 334. 334 na lang po ito. Imari Queen. Okay. Another 334 na lang pag nagbisita po kayo sa aking TikTok shop. Ito ay 334 na lang. Discounted na po siya. Ito ang ating Imari Original. Ayan, Imari Original po yan. Ayan po. And then, mayroon po tayong Emery Bold. Emery Bold, this is 334 na lang din. Dating 439. Dating 439, kung inyong titingnan sa brochure, 439 po ito. Ngayon sa TikTok, 334 na lang, discounted. Ito naman yung ating Emery Velvet, ganun din, 334. Okay? Ang ating Black Suede Deodorant, buy one take one. Deodorant ito ha, Black Suede Deodorant. Okay, yan o, roll-on deodorant. 219 buy one take one. So, isang check out nyo na lang, isang check out nyo, 290 na lang. Okay, nakasale po yan. Ganon din yung ating Emery, naka buy one take one po yan. 190 na lang yata doon sa aking TikTok shop. Mayroon din tayong buy one take one din, Black Suede Intense. Okay, buy one take one yan sa ating TikTok shop. Yung ating Black Suede Touch, buy one take one din. Okay. So, yung ating Sweet Honesty Spray, Sweet Honesty Deodorant, ito yung roll-on deodorant na may kasamang pabango, syempre. So, Sweet Honesty Deodorant po ito. Okay, so yan po. Ayan. So, mayroon po akong ilalagay na link sa ating chat box just in case kung may time kayong bumisita sa aking TikTok shop. Marami po tayong produkto doon. Mayroon po tayong Quilts, buy one take one, 229. Okay. Kung naghanap kayo ng antiperspirant na nakakatanggal ng buhok ninyo sa kilikili, nangangapal inyong buhok sa kilikili, humahaba ang buhok ninyo sa kilikili, huwag nyo na pong bunutin. Ito po ang kailangan ninyo kasi mayroon po itong BHA Power Serum na nakakatulong upang matanggal or magnipis ang inyong buhok sa inyong kilikili. Huwag na ninyong bunutin. Huwag nang bunutin. Ito po ang gamitin ninyo para magnipis po yan. Okay? Kung naghanap naman kayo ng glutathione, Quilts, yung mga kilikili nating nangingitim na, gustong paputiin. So, ito po ang gamitin nyo. Buy one take one, 249. Dalawa na po ang inyong makukuha. Okay, glutathione po ito. Mayroon po itong glutathione. And then, kung sobrang nangangasim, sobrang nagpapawis na kayo, mayroon din po tayo para dyan. Ang ating Powder Light. Powder Light, mayroon siyang antibacterial. Okay, so ito po. Ngayon, kung naghanap po kayo ng non-wire, Everyday Comfort, mayroon po tayo. Okay. Ito ay 220. 220. Non-wire po ito, non-wire. Available size nito from 32 AB, AB, 36AB, at saka 38AB. Pang araw-araw po ito. Ganito po itsura niyan. Pang araw-araw. Okay? Avon product lang po tayo ha. Yan. Letter A po yung tag natin. Mayroon po siyang isang hook at saka dalawang level of adjustment. Okay. Kung naghahanap ka naman ito, underwire. Underwire Charlotte. Si Charlotte, ito ay naka-discount din ito sa TikTok ngayon. 300 plus na lang ito, dating 455. Okay. Lace bra po ito, underwire, bra, underwire. Okay. So, kung naghahanap po kayo ng lotion, yung papaya lotion natin, SS lotion, ayan po, mayroon po tayo SS lotion, yung Kojic, mayroon din tayong papaya, ayan, papaya soy milk, at saka yung papaya green, mayroon din tayong papaya green, ayan po, 299 po ito, 299. Ito, 299. Itong ating SS lotion, okay, 449, 720 ml po yan. 720 ml. Sa mga naghahanap ng, mag-comments lang po kayo ha, kung mayroon po kayong gustong sasabihin, huwag po kayong mahiyang mag-comments. Huwag po kayong mahiyang mag-comments sa ating chat box. Okay? So, mayroon din po tayong SS lotion na 400 ml. Mayroon tayong SS lotion na 400 ml. So, ito po, kung naghanap kayo ng skin softener, ito, mayroon po tayong Imari Velvet at saka Imari Original. Okay, skin softener, ito ay para sa mga siko, para palambutin yung ating mga magaspang na siko. Ayan, tsaka sa ating tuhod. Pwede po ito. Okay. So, kung kayo po ay naghahanap ng molded t-shirt bra underwire, mayroon po tayo Simonet. 699, bali ano na yata ito eh. Sa aking TikTok shop, nasa 500 plus na lang ito. Available size nito is from 32 AB, from 32 AB, 34 AB, 36 AB, 38 AB. Mayroon itong 40B at saka 40C. Ito ay molded bra. Molded siya, seamless bra. Okay? Mayroon po siyang tatlong level of adjustment. Mayroon siyang ano, soft bone sa gilid para pag halimbawa mayroon po kayong excess fat sa inyong tagiliran, kanya pong ipupush yan para i-hide ang inyong mga fat sa inyong tagiliran. Ganyan po itsura niyan. Dalawa po ang kulay nito. Isang skin tone at saka isang black. So, Sabihin, bukod dito sa swimsuit na pinakita ko sa inyo, ito ay mayroong black din. Okay? Mayroon din itong black. Okay, ito naman, 550 na lang doon sa ating TikTok Shop. 550 na lang. Non-wire 2-piece bra. Non-wire 2-piece bra, dalawa po yan. Dalawa po ang inyong marireceive kapag kayo ay nag-order sa aking TikTok Shop. Okay, next naman po tayo. Mayroon another 2-piece bra. Non-wire po ito. Non-wire bra. Okay, 550 na lang din po ito. Dalawa po ang marireceive ninyo kapag nag-done check out kayo. Okay, so 2-piece ito ha, 2-piece non-wire bra set. 2-piece non-wire bra set. Ito, 550 din ito. Try nyo pong pumunta sa ating TikTok Shop. And then, itong Regina convertible bra, convertible, pwedeng gawing strapless. Ayan po. So, marami pa pong iba. So, kung gusto nyo pong umorder, or kung may katanungan kayo, please, mag-comments po kayo sa ating chat box nang sa ganun malaman ko kung ano po ang inyong mga katanungan, okay? So, ilalagay ko yung ating link dyan sa aking TikTok para makapag-order kayo. Okay? So, marami pong salamat. This is Juliana Gayapanaw, isang Avon Sales Leader, Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming maraming salamat sa inyong panonood.